Teka.
Hey!
Dog!
<laughs> Uy!
<laughs>
Aba naman. Nakikilala kita.
Ikaw na naman!
Kilala kita.
Sinamahan ko lang po.
<laughs>
Bakit? Ba't mo naman?
Mabuti naman.
Aba naman.
Taga-probinsya po kasi.
<laughs> Taga-probinsya? Okay, ano pangalan mo?
Taga-probinsya.
Jack Jack po.
Jack Jack.
Jack, Jack.
Jack, Jack, hindi ka nalalamigan.
Jack, Jack.
Taga saan ka, Jack Jack?
San Andres Singalong po.
First time mo dito?
Singalong.
First time mo dito sa Maynila?
Singalong.
Mga 2 linggo na rin po.
Teka lang, tama.
Dalawa.
Kala ko, illegal recruiter ka
Ay, ano ba ito?
Hindi na nga kita tinanggap dati.
ba? Illegal recruiter ka. Huli na natin to. Illegal recruiter.
Ay, nanguha na.
Teka lang, sige, okay, sige.
Illegal recruiter.
Robin, ano ba talent mo, Robin?
Kakanta po.
Kakanta na naman.
Ano?
Sige nga.
Kakanta po.
O, sige nga, okay.
Okay.
Baby ko, kamusta ka na?
Ah!
Pwede, pwede.
Ako ba may
Kailangan ko naman ng ano eh. Kailangan ko ng sidekick eh.
O, yan.
isip mo pa?
Okay na. Captain America, pinapawisan ako. Ay nga.
Baby ko, pagmamahal.
Eh, may confidence. Sino mo ang confidence, oh?
Marunong, oh.
Palidong
Ako
Pasok ka na, pasok ka na.
pulido.
Thank you, Captain America, ah.
Thank you po.
Okay. For me, Robin is in.
Wow, first time. Nagkatugma tayo. Ako rin.
Ako.
Yes, for me.
Ako.
Bakit?
In siya, pero dapat kasama to eh. Dahil nakita ko, magaling siya tumayo eh.
Hindi pwedeng kasama yan.
Magaling siya tumayo, oh. Magaling siya tumayo, oh.
Tignan mo yung mask niya. Tignan.
Ang galing tumayo, oh. Ang galing niya maging statwa.
Pwede.
Ang galing, oh.
Sinamahan lang niya ngayon.
Kaya nga.
Pero, pagsasamahin namin kayo, okay lang ba?
Ako nga ang Batman eh. Wala nga papasok na Batman.
Hindi, hindi.
Nandito na ako Batman.
Hindi. Siya ang kasama, hindi ikaw. Okay, si Captain America na kasama mo eh.
Wonder Woman, Wonder Woman, sinasabi mo lang yan dahil may nagagalit Captain America eh.
Kuma-Captain America na siya eh. May Captain America na
Nasiselos ka eh.
Okay, congratulations.
eh.
Pasok ka na.
Salamat po, salamat po.
Yay!
Okay.
Ito, pag-isipan muna natin ito.
Oh.